Yan, kumusta kayong lahat mga kasagay? At muli na naman tayo susubok na mamana. At muli na naman tayo nagbabalik sa ating spear fishing activity. Alanganin na tayo sa oras. Ang oras natin kasi ngayon ay mag alas 4 na. Pero subok pa rin tayo, baka sortihin tayo sa isang oras na dive natin. At yun mga kasagay, hindi na natin to papatagalin pa. At abangan nyo na lang yung kung ano yung mahuhuli natin sa ilalim ng dagat. Alright, stay tuned lang mga kasagay. Parang yelo yung tubig mga kasagay. Lamig. Pero try pa rin natin to. Makahuli man lang ng pag-ulab. Alright, sisid na tayo. Nakadalawang pusit tayo mga kasagay. Pag-ulab na dito. Ay, salamat. Tinawaan din mga kasagay. Isang batog. Babaw lang natin mga kasagay. Ay, mga pusit oh. Tatlong pusit natin. Pusit na naman mga kasagay. Nasa unahan lang ba na pinagpadaan natin. Ito, nakadagdag na naman tayo. Salamat, may pag kalabares na tayo.
Isang silay mga kasagay. Hindi rin to. Hindi na pag-ulab. Magdagdag ulit mga kasagay. Silay kong tawagin dito sa amin.
Okay.
Ay, salamat. Magdagdag na tayo. Magsasabaw mga kasagay. Ito pa. Nakadagdag tayo ulit mga kasagay. Ay, mapagod.
Oh no!
Ay, salamat. Dadali natin yung tatlo. Malalapad na pati. <coughs> Ang lalapad na mga kasagay, oh. Jackpot. Ay, thank you Lord. Buti na lang nasabay natin yung tatlong to. Ang lapad ng isa, oh. Ay, dalawa pa.
Maritis ulit mga kasagay. Hindi gaano malalaki yung maritis, pero pag-ulam lang naman yung ating habol dito, kaya goods na goods na ito. Ay, salamat at nakakadagdag na naman tayo. Kaso nga lang ay alanganin na tayo. Mag alas 4 na tayo lumusog. Kung aga-aga tayo, baka kajakpat tayo dito. Makakabista pa. Sa baral mga kasagay. Tabtaban lang yung laki niya. Pagdagdag sa pagsabo natin.
Okay.
Sayang. Hindi natin natatlo mga kasagay. Dalawa lang talaga yung tinamaan ito. Hindi pa buwaon yung shock natin. Mukhang makakawala tong isa. Kaya lang natin. Tatatloin ko sana kaso hindi bumaon yung isang shock. Paritis ulit mga kasagay. Sana sumalubong sa atin. Kaya buti na lang tinamaan din natin itong mailap na maritis na to. Nag-swerte nga tayo sa ngayong isang oras na dive natin. Salamat sa taas. At kahit malamig, nawawala yung lamig ko sa kakapada natin sa isda. Pag maraming panain, yun, nawawala talaga yung lamig. Magalaw kasi yung katawan natin doon pag pada tayo ng pada.
Daggit na naman. Kadagdag na naman tayo mga kasagay. Daggit sa buhangin. Aba, daggit na naman. Talaga yung daggit dito sa area sa ito. Sa isang mga kasagay. Marami-rami na yung daggit natin. Kahit puro daggit. Ayos na. Malalapad naman. At mukhang makakawinta pa tayo dito. Sa isang oras na ang dive natin. Matumal talaga yung panain. Kahit 3 oras na pamamana. Dito sa lugar namin dahil halos overfishing na. Ito na naman. Daggit uli. Nakatipid na naman tayo ng daggit mga kasi. Malalapad na talaga ng daggit dito. Ito naman mga kasagay. Meron pang isa sa baba. Sabagay. Makakapusin na naman ako ng limas. Dalawa na naman mga kasagay. Lalapad na talaga yung mga daggit dito sa spot natin. Ang daming sumampang daggit. Thank you Lord sa biyaya. Nawala talaga yung lamig ko kanina. Dahil sa kakapada ng mga daggit at kakahabol. Yung iba kasi ay maiinap.
Nakadagdag pa tayo ng pusit mga kasagay. Bigla na lang nasig dumaan sa atin, kaso nga lang ay hindi pala naka-open yung ating camera. At nasa 100 grams na ito. Dagdag na rin to sa pagkalabares natin. Napana pa tayo ng dalawang ito mga kasagay. Wala. Malalaki na din, kaya kinuha na natin to. Masarap din to sa paksiw. Ingat lang tayo dito dahil kung masarap din to, eh masarap din makatinik. Talagang nababaga kapag may allergy ka sa isdang to. Yun, umahon na tayo mga kasagay. Maliwanag na kasi. Medyo marami-rami yung nahuli natin sa ngayong madaling araw sa isang oras na dive natin. At ito lahat yung ating mga nahuli. Kapag harvest tayo ng mga danggit. Malalapad na rin yung danggit mga kasagay. Goods na goods na sa pangulam at siguro makakabenta pa tayo nito pagka-uwi natin. At may 5 pusit tayong nahuli, mga manitis. At bago tayo umahon, nakapagpana pa tayo ng dalawang ito. So, lapad na nitong danggit na ito. Salamat talaga sa taas at biniyayaan tayo sa ngayong madaling araw na ito. At yun, bago magtapos ang video natin mga kasagay, shoutout muna tayo sa ating mga silent viewers at kapwa nating espero at kapwa nating mangingisda. Unang-una, shoutout kay Uncle RSK TV, kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City, shoutout. DJ MX Vlog, Brother Nong Official, shoutout. Kay Matandang Espero, shoutout idol. Joseph Agdon Spear Fishing, kay Bandido PH, Jeffrey Fishing Hunting, shoutout. Regis Adventure, My Star TV Vlog at sa kapatid niya John TV Vlog, shoutout sa inyong dalawa idol. At ingat po kayo palagi dyan sa inyong pang-araw-araw na ginagawa. At shoutout din kay Lover of Nature, Shoutout din kay Rapi Spear Fishing at sa kapatid niya Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Kuya North TV, kay Karancho Vlog, shoutout John Fishing TV, Bicol Hunter Vlog, shoutout Waray Vlog, Jusper TV, kay Rolly Vlog, Toragsoy, shoutout kay Sir Danilo Adalim at sa anak niya Tuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. At yun lang muna mga kasagay yung ating shoutout sa ngayong video na ito. At yun, shoutout din sa mga hindi nabanggit at sa mga silent viewers ko, solid supporters at laging nakantabay sa aking mga video na ina-upload. Yun, maraming maraming salamat at shoutout sa inyong lahat. At kita-kita na lang tayo sa susunod nating adventure mga kasagay. At maglalakad pa ako pa uwi. At yun mga kasagay, hanggang sa susunod na adventure natin.